Guys, ganito pala ang bagong technique ngayon ng pagpiprito ng mga manok. Kailangan mo muna siyang ihalbos para malambot siya bago iprito. Yan, nahalbos ko na yung aking manok. And then, magpapainit tayo ng mantika sa kawali. Kailangan guys, medyo marami-rami siyang mantika. Tapos, ito na ang bagong technique. Yung pinaka-breading, ilalagay mo na siya dun sa mantika na mainit. Yan. Tapos, tutunawin natin siya bago natin iprito ang mga manok. Mas juicy daw kasi pagka ganyan ang ating ginawa. Yan. Yan, medyo tunaw na siya. Ilalagay na natin ang manok. Dahan-dahan lang guys, baka mapilantikan tayo ng mantika. Medyo masakit yan sa balat. Yan. Wait lang natin mag golden brown yung manok. Then, saka natin siya ibabaligtad. Mukhang luto na ang kabilang side, kaya babaligtarin natin siya guys. Yan. Yan guys, tingnan nyo. Mukhang juicy nga siya. Yan, luto na. Ang ganda ng pagkakaluto guys, oh. Juicy juicy talaga siya at ang lambot niya. Malasa pati siya guys. Kaya luto